Ako po si Farmer Frederick G. Ramos uh, from Masbate Province. Uh, isa pong diehard user ng KubotaTractor and uh, lahat ng mga Kubota machineries na available sa amin.
Kubota Saka Day is our activity which we started in two thousand sixteen. We conceptualized this program para sa ating mga Filipino farmers. Saka means derived from the word magsasaka.
Chase down a brand new adventure.
As a farmer and as a businessman, maging open-minded sa teknolohiya. And hinahanap natin yung magandang produkto uh, na makakapagbigay sa, sa atin ng hindi man one hundred percent output, pero mami-meet yung pangangailangan natin sa in every day natin na pagsasaka.
So, inirecommend ko po ang L fifty eighteen na magayon ang performance niya and less maintenance man ang unit na ini.
Searching for new life. Oh, reaching for new heights.
Our weather now is unpredictable. Pag panahon ho ng tag-init ay maulan na, pag panahon ng tag-ulan ay minsan maaraw na. So, we need some machinery para ho makakatch up tayo sa ating schedules.
Congratulations to Sir Marino Abundar!
We from the KubotaPhilippines, as distributor of quality products, we want to continue share with you and provide you updates what's the latest farming technology now. Eh, mahalaga ho ito para ho tayo ay makahabol, no, sa ating uh, pag-improve ng ating pagsasaka.
So yung uh, L fifty eighteen Kubota is very useful sa pag-develop ng lugar. At maraming implements to at matibay siya. As far as Kubota products, napakatibay nito. At yung uh, aftermarket or after sales support ang hindi matatawaran.
Searching for new life. Oh, reaching for new heights. Whoa, into the daylight. So open your eyes.
Ang una ko pong uh, makina talaga Kubota. Nung sa, sa patuwid, fifty years na, nandiyan pa, buhay pa siya. Kaya masasabi kong mahusay ang products.
And congratulates the Ames AgriVentures and Kubota Philippines to hold this kind of event, of event. And nagpapasalamat din po kami sa inyo pong uh, kumpanya at sinusuportahan ang ating mga uh, farmers po dito sa Bicol Region po.
It's calling now, wild, wild, it's calling.
Ang makinarya kang Kubota saro sa maray na makinarya pala na trusted ko na dahil sa laog ning anom na taon, uh, mayo man ako naging major trouble sa mga Kubota product.
It's calling, no time, no time.
Kami ho ay pinapalagan ho na namin kami sa Kubota Philippines itong ating mga Filipino farmers.
Dakulang tabang ang naitabang sa kuya kang mga makinaryang ini sa negosyo ko bilang uh, service provider ng agrikultura.
Into the daylight. So open your eyes,
Sa pagsasaka, nagiging magaan, mabilis, at mas matipid. Kaya maraming maraming salamat Kubota sa pag, uh, patuloy na paggawa ng mga makinarya para sa magigiting natin magsasaka.
Deep into Deep into the wild.